Um, guys, this is songs for O F W. Kinanta na to ng isang O F W. Ulitin ko lang. Napakaganda ng songs na to. Pamilya'y iniwan ko sa abroad magtatrabaho, dala-dala'y pangarap, makaahon kami sa hirap, di alam kahahantungan, swerte ba o kamalasan, dahil sa aking paglayo, ang lahat ay di sigurado. Di niyo ba alam na hindi mabuti dito, di halos makakain, pagod pa sa trabaho, katawan naaabuso, sigaw dito, tawag doon, dinig ko lagi ang pangalan ko. Ganyan ang buhay O F W, langit ang nadarama, kaarawan ng anak makita, nakangiti lang mag-isa, habang matay lumuluha. Di ko alam hanggang kailan ako'y mahihirapan, kahit buwanan pa ang sahod, hindi mahahawakan. Ako ngayon'y nagsusumikap, titiisin ko ang lahat sa ngalan ng aking mga anak. Hindi ko man ginusto ang lugar ng mga Arabo, magtitiis ako, minsan ay minamaltrato. Walang ibang makakapitan kundi sarili lang, sabay dasal sa poong may kapal. Diyos ko po, tulungan mo, ako'y nananalangin. Dalawang taong kontrata sana ay kakayanin. Huwag sanang madalas sa pera, sahod ko'y madagdagan, galing sa among mabait naman. Di niyo ba alam na hindi mabuti dito, di halos makakain, pagod pa sa trabaho, katawan naaabuso, sigaw dito, tawag doon, dinig ko lagi ang pangalan ko.
Ganyan ang buhay O F W. Ganyan ang buhay O F W.